Hello guys! Nandito ako ulit sa aming kitchen. So, kasi aalis ako, nag-close ako today ng store. So, share ko lang sa inyo itong Kagayaku na sunblock. Ayan, meron yung kamay ko. Ayan, super ganda kasi nito. Ito yung ginagamit ko na, yung first na ina-apply ko sa mukha ko. Ayan. So, amoy ano siya mga katinders, amoy condense. So, ito yung nilalagay ko. Ayan, para naha-hide yung kailangan i-hide. Mura lang bili ko nito. Nakaset ito siya. Dito sa Davao ay ano lang, 200. So, meron ng dalawang sabon, isang ganito, isang toner, at isang night cream. So, parang day cream ito at ano siya, sunblock. So, wala nang powder-powder si MommyTind's kapag nandito lang sa store. Pero pag umaalis ako, ito, nilalagay ko at itong cream na shinare ko na to sa inyo at panglas itong parang powder lang. Ayan. So, tapos na ako dito sa cream. So, ibang cream na naman ilalagay ko para yun na yun. The whole day ko na, the whole day na ito. Ayan. Parang foundation na ano, all in one na ito. Ayan. Tapos, ito yung powder pang last. Ang gamit ko ay Ever Bilena two-way cake. So, pwede siyang basain. Pwede din tong tuyo lang na ganito. Kasi, ngayong hapon ay pupunta ako sa school ng anak ko at meron silang event. So, kaya medyo nagmukhang tao tayo ngayon. <laughs> Ayan, lalagay ko to kasi ito, oh, parang lumiliit na rin mga katinders. Pero in time, na pag may oras na ako kasi magli-leave talaga ako ng 1 week. So, papakuha ko talaga yan. Ayan. So, ano kasi yan eh, sa tindahan na sobrang init, kaya lumalabas yan. So, ayan. Hindi pa pantay. So, ganun. Yung style ni MommyTind's. At, hindi ko mahanap si lipstick. Meron ako tong Ever Bilena rin. Nilalagay ko to sa aking cheek. Ayan. Konti lang, tapos blend-blend mo lang. Ayan. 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 Para medyo parang reddish-reddish ka. At yung iba ay ilagay ko na sa lips. Ayan. So, ganun lang. Ganun lang yung ano ni MommyTind's, makeup routine ko. Na may dinagdag lang ako itong Kagayaku. Sobrang ganda.
Ayan, sobrang ganda. Correct. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan yung aking itsura pag umalis. Pero kapag nasa bahay lang, parang naka-foundation din si MommyTind's. Kasi nga dahil dito, oh, lapit na maubos. Ayan. Amoy ano siya, amoy condense. Ayan. Okay? Bye mga katinders!